Ang mga salaysay na ito, puno ng katapatan at emosyon, ay nag-aanyaya sa atin na buksan ang ating puso sa karanasan ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Ngayon gusto kong ibahagi sa iyo ang isang patotoo na walang duda ay hahawakan ang pinakasensitibong hibla ng iyong kaluluwa. Sa simula, nahirapan akong unawain ang lalim ng kahulugan ng pagdalaw sa kabanal-banalan, pagtatapat ni Michelle ng may nakakaantig na katapatan. Alam ko, sa teorya, na si Jesus ay naroroon sa Eukaristiya, ngunit ang kaalamang iyon ay hindi tumimo sa aking puso. Gayunpaman, isang araw nagpasya akong pumunta upang makipagkita sa Kanya, itinulak ng isang imbitasyon na ginawa sa akin ng isang tao ng may labis na lambing. Pumasok ako sa templo na may pusong puno ng mga alalahanin, mga tanong na tila walang sagot at mga pasanin na naging masyadong mabigat upang dalhin ko ng mag-isa. Mula sa sandaling tumawid ako sa hangganan, may isang bagay na nagsimulang magbago. Pagkaluhod ko sa harap ng tabernakulo, naramdaman ko na isang di maipaliwanag na kapayapaan ang bumabalot sa akin. Tila si Jesus mismo, sa isang matamis at matatag na tinig, ay nagsabi sa aking kaluluwa, "Narito ako. Huwag kang matakot." Isinalaysay ni Michelle na ang karanasang iyon ay nagmarka ng bago at pagkatapos sa kanyang buhay. Mula noong araw na iyon, nagsimula siyang dumalaw sa kabanal-banalan ng regular. Sa bawat pagkakataong pumupunta ako, nakadarama-arama ako ng matinding pagnanais na umawit sa kanya. Hindi ako propesyonal na mang-aawit ni mayroon akong perpektong boses. Ngunit alam ko na pinakikinggan niya ng may pag-ibig ang bawat nota na lumalabas sa aking puso. Gusto kong isipin na kahit na ang aking awit ay simple, para kay Jesus ito ay parang isang dalisay na alay na umaabot sa Kanya. Pagkatapos, kinukuha ko ang aking rosaryo at nagsisimulang magdasal. Ang makasama si Jesus ay makasama rin si Maria. Siya bilang mapagmahal na ina ay ginagabayan tayo sa kamay patungo sa kanyang anak. Ang rosaryo, para sa akin ay isang landas na puno ng liwanag kung saan, misteryo pagkatapos ng misteryo, maaari kong pagmasdan ang pinakamahalagang sandali ng buhay ni Kristo. Ang mga sandaling ito ay nagliliwanag sa madilim na sulok ng aking sariling buhay. Ang pinakanakakaantig sa patotoo ni Michelle ay ang pagbabagong nararanasan niya sa tuwing naglalaan siya ng oras kay Jesus Sakramentado.
Madalas akong dumarating na may mabigat na puso, puno ng pag-aalinlangan at alalahanin na humihigit sa akin. Ngunit pagkatapos ng ilang minuto sa kanyang presensya, ang lahat ay nagsisimulang magbago. Tila ang aking kaluluwa ay napupuno ng isang mapayapang kapayapaan na parang ang mga piraso sa aking kalooban ay muling inaayos. Paglabas ko ng templo, pakiramdam ko ay panibago ako, puno ng pag-asa, at may kagalakang hindi maipaliwanag sa mga salita, ngunit nararamdaman sa bawat bahagi ng aking pagkatao. Ito ang dahilan kung bakit lagi kong sinisikap na tapusin ang aking oras sa Kanya sa pamamagitan ng pakikilahok sa banal na misa. Ang pagtanggap kay Jesus sa Eukaristiya ay, walang duda, ang pinakadakilang sandali ng aking araw. Doon ko ibinibigay ang aking sarili ng lubusan sa Kanya, at kung saan ang Kanyang walang hanggang pag-ibig ay pumupuno sa bawat sulok ng aking pagkatao. Ang komunyon na iyon ay nagbabago sa lahat, maging ang aking pinakamalalim na alalahanin, sa isang gawa ng pagtitiwala at pag-abandona. Ang patotoong ito ay nagpapaalala sa atin na si Jesus, na naroroon sa kabanal-banalang sakramento, ay naghihintay sa atin ng bukas ang mga bisig. Inaanyayahan niya tayong ibigay sa Kanya ang ating mga pasanin, ang ating mga alalahanin at ang ating mga kagalakan, upang sa Kanyang pag-ibig ay matagpuan natin ang kapunuan na labis na inaasam ng ating puso. Tinapos ni Michelle ang kanyang patotoo sa isang imbitasyon. Kung hindi ka pa nakadalaw sa kabanal-banalan, gawin mo ito. Hindi ka magsisisi. Si Jesus ay naroon, naghihintay sa iyo. Hindi mahalaga kung ano ang nararamdaman mo o kung ano ang pinagdadaanan mo. Gusto niya kang aliwin, pagalingin at baguhin. Huwag kang maghanap ng mga sagot sa mga bagay ng mundo, dahil tanging kay Jesus mo matatagpuan ang kapayapaan at kapunuan na kailangan ng iyong kaluluwa. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado. Sa sandaling ito ng pagsamba, makiisa tayo sa panalangin sa Sagrado Puso ni Jesus. Walang sawang bukal ng pag-ibig at awa. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Painitin mo ang aming mga puso sa iyong pag-ibig.
Puso ni Jesus, maawa ka sa mga makasalanan, sa mga mamamatay, at sa mga kaluluwa sa purgatorio. Puso ni Jesus, gawin mo kaming instrumento ng iyong kapayapaan. Puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Matamis na puso ni Jesus, maging ka aming aliw sa mga pagsubok at aming lakas sa mga sandali ng kahinaan. Ang pagsamba sa kabanal-banalang sakramento ay isa sa pinakamaganda at makapangyarihang gawain ng ating pananampalataya. Ito ay isang sandali ng pagiging malapit kay Jesus, kung saan maaari nating buksan sa Kanya ang ating puso ng walang reserbasyon. Kapag naglalaan tayo ng oras sa Kanya, ang ating kaluluwa ay napupuno ng Kanyang liwanag at ang ating buhay ay nagsisimulang magbago. Inaanyayahan kita na gawing regular na bahagi ng iyong espiritual na buhay ang pagsamba sa Eukaristiya. Maglaan ng kahit ilang minuto bawat araw upang makasama si Jesus Sakramentado. Kung hindi ka makapunta sa isang simbahan, ialay mo ang iyong pagsamba mula sa kung nasaan ka, nang may taos-pusong panalangin. Laging pinakikinggan ni Jesus ang mga naghahanap sa Kanya ng may pananampalataya. Si Maria, ang ating ina, ay palagi ring naroroon kapag sinasamba natin ang kanyang anak. Ang kanyang kalinis-linisang puso ay tumitibok sa ritmo ng puso ni Jesus. Ginagabayan niya tayo, inaaliw at pinoprotektahan. Matamis na puso ni Maria, ihanda mo kami na tanggapin si Jesus sa aming mga buhay. Matamis na puso ni Maria, turuan mo kaming magmahal tulad ng pagmamahal mo. Matamis na puso ni Maria, dalhin mo kami palagi sa kamay patungo sa iyong anak. Naway ang limang minutong ito kasama si Jesus Sakramentado ay maging simula ng isang buhay na mas malapit sa Kanya. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Anyayahan silang maranasan ang nagbabagong karanasang makasama sa presensya ni Jesus. Kung ang sandaling ito ay nakaantig sa iyo, mag-iwan ng komento na may papuri, pasasalamat o kahilingan. Sama-sama, bilang komunidad ng pananampalataya, maaari tayong magkaisa sa panalangin at papuri sa kabanal-banalang sakramento.
Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Amen. Limang minuto kasama si Jesus sa Sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus sa Eukaristiya, puno ng pag-ibig at pagkahabag, nakatago sa maraming tabernakulo ng mundo, kung saan tahimik kang naghihintay sa mga kaluluwang nananabik sa iyo, ngunit madalas na nakakalimutan at iniiwan. Palagi kang naroroon sa katahimikan ng kabanal-banalang sakramento, kung saan ang iyong puso, puno ng walang hanggang pag-ibig, ay naghihintay sa bawat isa sa iyong mga anak. Mahal na Jesus, na nagbigay ng iyong sarili dahil sa pag-ibig, ipagkaloob mo sa akin ang pananampalataya upang makilala ang iyong tunay na presensya sa Eukaristiya, kung saan ikaw ay naging bihag ng pag-ibig. Panginoon, Diyos ng awa, turuan mo akong magkaroon ng pagkahabag sa iba tulad ng pagkahabag mo sa akin. Panginoon, Diyos ng katotohanan at katarungan, gabayan mo ako sa tuwid na landas, upang hindi ako malihis mula sa iyong katotohanan at pag-ibig. Mahal na Jesus ng Eukaristiya, araw-araw gusto kitang mahalin ng higit, mahalin ka ng buong puso at kaluluwa ko, upang ang aking pagmamahal sa iyo ay lumago at lumakas. Ngayon sa paglapit ko sa iyo, humiling ako ng isang espesyal na biyaya, ang kaloob ng kalinisan. Nang ipinagdiriwang ng pari ang banal na misa at iniaalay ang iyong katawan at dugo, naisip ko na sa sandaling iyon ng pagkonsagra, iniunat mo ang iyong kamay ng marahan at kinuha ang aking puso. Isang pusong nadiliman ng aking mga kasalanan at kahinaan. Panginoon, nakita ko ang aking puso, natatakpan ng isang itim na patong. Minarkahan ng mga mantsa ng kasalanan at mga pagkakamali ng aking buhay. Ngunit hindi mo ito tinanggihan. Kinuha mo ito at inilagay sa iyong nag-aalab na puso. Isang hurno ng pulang apoy na pinagningas ng isang walang hanggang pag-ibig na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ang apoy na iyon ay makapangyarihan, kumalat na may dalisay na bango, at kaagad kong naramdaman ang isang malalim na pagbabago sa loob ko.
Nang alisin mo ang aking puso mula sa hurnong iyon, ito ay mas maputi kaysa sa niyebe, makinang, dalisay at halos transparent. Ibinabalik mo ito sa aking dibdib, ngunit hindi mo lamang ito naibalik, kundi itinanim mo rin dito ang isang maliit na binhi, isang bagong usbong ng buhay, sariwa at berde. Ang maliit na usbong na ito, kasama ang mga berdeng at malambot na dahon nito, puno ng sigla, ay isang matingkad na berde, malambot at nagniningning na parang dinilig ng mga patak ng hamog. Pinupuno ang aking puso ng pag-asa at pagpapanibago. Itinaas ko ang aking mga mata at tinanong kita, Panginoon, ano ang ibig sabihin ng usbong na ito? Bakit mo ito itinanim sa aking puso? Sumagot ka sa akin sa isang banayad, ngunit puno ng kapangyarihang tinig. Ang usbong na ito ay ang simbolo ng kalinisan na ipinagkaloob ko sa iyo. Humiling ka ng kaloob ng kalinisan at ibinigay ko ito sa iyo. Ngunit tandaan na ito ay isang marupok at maliit na usbong lamang. Kung hindi mo ito aalagaan ng mabuti, hindi ito mabubuhay ng matagal. Ang iyong puso, tulad ng usbong na ito, ay kailangang alagaan at protektahan. Sa sandaling iyon, naunawaan ko ang malaking responsibilidad na ibinigay mo sa akin. Sinabi ko sa iyo, Panginoon, ang usbong na ito ay napakarupok. Paano ko ito aalagaan at mapananatili sa buong buhay ko? Sumagot ka sa akin ng may pagmamahal. Dapat mo itong diligan araw-araw ng mga taimtim na panalangin, mabubuting gawa at pagnanais na mamuhay sa kabanalan.